Hello mga ka-winners! May tanong ako sa inyo. Does it ring a bell? Yung name na Kenji Moral? Yes, Kenji Moral. Naglaro po siya last weekend sa Titans sa Summer Jam at na-witness natin personally kung gaano kagaling lumaro ang bata at saka kung gaano katalino ang kanyang basketball I Q. Samahan niyo ako. So nakita nyo na, hindi ako nagkamali, di ba? Ganyan kagaling. Si Chog. Yes, tama po ang rinig nyo. A K A Chog. Yan po si Kenji Moral. Abangan nyo po ang susunod na mga episode natin regarding Kenji Moral. Sino ba talaga si Kenji Moral? Saan po ba siya nagsimula? So, kita-kita po tayo mga ka-winners.